Ang ganda ng mga antique na mga gamit dito, guys. Yun, oh. Ay. Ang dami. Ang dami kang pwede mabili dito. Ayan. Mag-video ka, guys. Upload sa ano mo.
Buta na pamata.
Ayaw mo maging vlogger?
Ayaw ko, hindi ko pinapangarap na.
Why? Bakit di mo pangarap? Mangarap ka? Ay, nga, Michelle, maganda ga. Ari, oh. Ganda, dali. Ganda. Nami ga. Ang ganda, guys.
Ano mo sa, ibabad mo sa soda. No?
Ganda. Ganda na mga ukay-ukay dito. Oh, ayan, oh. Ano siya? Para siyang pearl yan.
Baka totoo yan na ano.
Oh, pearl.
Yung ano ang tawag dito?
Pearl.
Oo, pero may tawag dito sa
Tanong natin magkano.
Babad mo sa soda.
magkano.
Hindi, brasan. Kitchen ko.
Liquid na ano?
Ay. Kitchen ko. Kitchen. Ay, sorry.
30.
30. 30 talaga. $30 daw siya, guys. Pero tingin ko siya, pearl. Dahil lang ah.
Wala man sa kasayod. Suka lang, wala man sa kasayod.
Ganda, guys.
Our best. Have Hermes.
Joke. <laughs>
Sanitize your hands.
Hello, cute. Can I see? Wow.
Ay, wow. Pang-display.
How much, Pangyaw? Ganda ga.
Mabugat.
How much? Ah, 50. $50. <laughs>
So expensive.
Daon ako diga. Ang dami mga balita dito, guys. Wow! Ang dami sila mga pang-display dito. Cute! Ayan, guys, oh.
Mga shoes.
May ate. Ay, wow! Kunin mo na.
Ano, wow?
Nami siya, oh.
Saan? <laughs> Akala ko ano yung wow.
Ari, oh, te, pang hindi, pang winter.
Ay, halika dito, gamit. Oo, gani. Yan ka, oh. Michelle. Gamit. Di ba nagpangita ka?
Nami siya.
Oo, magutabi ta pila.
Nagdakuan ako.
Eh, 20. Ga, oh, Joy and Peace, oh. Ara, oh. Joy and Peace. DN, tong bag. 100 plus. Gusto mo? Gusto mo? Ayon ta?
Hindi ko ito makaon.
<laughs> Correct. <laughs> Hindi
Dami ko ng bag.
ka tumabusog.
Ari mo namin, oh.
Ano yan? Wallet?
$3 tissue nap لیندی۔
Ano yan, ga?
$3 دیو، tissue دا packet.
Ano ga, oh, sa string, sa strap pa lang, oh. Cute. Ano yung wallet? Ganda nyo, guys. Oh, yan, oh. Namin ditong abot. Abubot. Bubut? Hello. Hello daw. Hello. Na. Then, itong bag? Ha? Ay, gusto mo? Just, if you want to buy. Ga, Michelle, dali diga. Tanaw ta di, oh. Makaon ka? <laughs> May mga pagkain dito, oh. Ikutin natin yung Sham Shui Po, guys. We will show you. Ga, Mitch Crocs. Dami nakalatag dito pag ano, guys, pag statutory holiday hanggang doon sa dulo. Ayan, oh, naka-ready sila pero may mga nakabantay. <laughs> May orba na nakabantay kaya hindi sila basta-basta makalatag ngayon. Mamaya yan.
Ari, tiyo mo namin.
Nag-alcohol na yan. Sa lagay na yan, nag-alcohol. Tapos mamaya. <laughs> Ha? Pamangkin ko guys. <laughs> Marap ka ga. Uy, ganda. Anong tatak? Ano ang tatak?
Small ang ano, hindi kasya sa akin.
Higoon ka nimo gamay ko. New Balance ga oh. Sukat pa talaga yan. Tingnan nyo. Eh kasi sa'yo.
Hindi. Hindi.
Hindi.
Ano sa oh?
Dami.
Ay, namin sila. Ha? Kaabot ang ano? Small?
Okay, so. Adidas. Dami kayo mabibili dito. Hindi kasya sa'yo?
Hindi, hindi ka ano, anang lang, hindi ka abot.
Okay. Ah, ito na yung mga bag kanina pala, oh.
Kaya kita angin ko.
Mga silong tako. <laughs>
Buhon ko ako sa
Ha?
Buhon naman ako karon.
Kanano? Kalikabok?
Okay nang gani.
Dumungat silo gani ako. Alam nyo guys, kanina pa kami ikot ng ikot, wala kaming nabili kahit isa.
Diyan ka doon kay inahan.
<laughs> Kasi <laughs> gusto kong maatsuga. Ah,
Tres giday anay.
nano?
Tres.
Yan ano?
Ito nga rito.
Grabe matasa.
Wala no gani. May good man.
Okay, okay. <laughs> Kasi <laughs> gusto kong macho. <laughs> Ay.
Pagkaon kayo.
<laughs> Kain muna kami. <laughs> Gutom na this. <laughs> Dito tayo sa Piho Market, guys. Piho Market.
Wait, ako dyan kalanan ga. Nano kanon mo? Bread? Drinks and bread?
Ato 7-Eleven. Ay, wala na.
Ay, dyan sa Binit kami mga bakery. Ay, may relo ka, oh.
Ngayon?
Oo. Ng mga check ko. Ng mga chill, ang gid ako kay kabuk. <laughs> Kay. <laughs> M10. Diin. Hanap tayo ng bakery ga. Bili tayo ng bread at saka ano, drinks. Nagugutom ako. Ay, makinig ka. Ala, balaan mo Olympic Station ga? Olympic Station to ya, oh.
Ay.
Gina, oh, to. Olympic Station, loon dyan banda. Gina shortcut ko nit panaw. Nilalakad ko lang yan Sham Shui Po papunta Olympic. Wala yan dyan. Dito sa gilid may mga bakery mo. Tingin ko. Dito na po tayo dahil gutom na po kami sa kagala, guys.
Labi.
Bili muna tayo ng bread.
Aray mo namin na eh, cheese bread.
Ayo.
Mukhang mainit pa siya, no?
Ito yung favorite ko, may meatloaf. Ito yung sa akin. Sarap. $12. Ga, Michelle! Ano? Thank you so much for watching, guys. Mamaya na ulit. <laughs> Bye!
Ah, ano?